May tanong ako.
Yan. Mahirap na ba yan?
Gaano na katatag ang samahan ninyo ni Bro Edu?
Ay!
Pambira.
Ay, nandito si Mama nito.
Oh, okay lang, marinig.
<laughs> Okay na marinig, bro.
Oh, siyempre.
Sige.
Yan, pupunta na tayo dun sa magandang ano.
Sagutin natin. Exciting ano na to, mga question na to.
Oh, exciting part.
Yan. Gaano na katatag ang relasyon nyo?
Katatag. Ang sama.
Wala na pong makakaano. <laughs>
Ay, grabe! Walk out na ako dito, bro.
Wala nang makakaano.
Tinag.
Wala na makakatinag.
Oh.
Grabe. Grabe naman.
Iba ka?
Diba kasi?
Iba kayo?
Actually, pinamumula nga.
Oo, oh, ay, mainit na mainit.
Mainit po.
Pwede ba natin itanong din Pwede pa rin natin itanong yung kay Ed mamaya kasi parang
<laughs> Pinahatsit niyo po ako eh.
Oh,
pares yung sagot nila eh. Tinanong ko na din yung kay Kalingap Edu, ganun din yung sagot niya. Ah, may tanong din naman ako. Anong feeling na sinasama ka na ni Kalingap Edu sa mga scout niya?
Ano, magaan na po sa pakiramdam na ano, nakikita ko kung ano yung ano po, nakakasama ko po siya. Alam kong safe. <laughs> Kasi
Ah, I mean, may time ba? Halimbawa, may time ba na hindi ka kasama sa scout? May time ba na nag-aalala ka, nagsiselos ka, or siyempre di mo alam yung ginagawa, di ba? Di mo inaalam yung ginagawa. Di mo alam yung ginagawa ni Kalingap Edu. May time ba na nag-aalala ka or nagsiselos ka kapag hindi ka may message ni Kalingap Edu na nasa scout siya?
minsan po.
Huli ka!
huli.
Kasi ngayon, alam niya na kasi kasama siya sa scout.
Yeah.
Eh nung time na hindi pa siya kasama, ibig sabihin, nagsiselos ka din talaga.
Hindi.
Siyempre, di mo alam eh.
Mm. <laughs> Pag may mga nalalaman po ako kasi ano,
Ay!
Ay, pambihira.
Oy! Pag may nalalaman ako, magbigay ka lang kahit isa, ano yun?
may mga ay,
Anong nalaman mo?
Ano yung nalaman?
Isa lang, isa lang.
Yon.
pambira.
Bro, i-blip mo na lang pag hindi medyo ano, i-blip mo na lang. I-blip mo na lang.
Ano yung mga nalaman mo? Oh, kahit isa lang, isa lang.
Yan, kahit isa lang, isa lang. Blip mo na lang natin kapag makakanggal. Blip mo na lang po.
Pag na po yun. Ayaw ko na po nung ano.
Ayan ba siya?
Opo, kawawa naman po kasi si ano. <laughs> Bakit? Okay lang po eh.
Grabe. Talagang
Yeah.
Tsaka ano,
pinagtanggol mo pa rin, ano?
At sobrang dami bro supporters na natutuwa kay Vheancy kasi suportado talaga niya yung hobby niya na si Kalingap Edu. At okay lang ba sa'yo yung ginagawa ni Kalingap Edu na halos araw-araw na nag-i-scout at tumutulong sa mga beneficiaries niyo? Okay lang sa'yo?
araw-araw.
Oo, halos araw-araw din na tumutulong.
Ay, ano,
Okay lang.
ano po, sa kanya <laughs> na din po yun eh. Ano, minsan hindi po kasi, ano, yung kalusugan niya din po baga ko eh.
Ay, nag-oo.
<laughs>
Nag-aalala.
Alagaan mo na lang pag uwi niya. Alagaan mo na lang.
Oo.
Nadiretso ba siya dito pag scout? Nadiretso pa siya dito. Pwede mo naman alagaan eh pag after ng scout. <laughs> Ay, sorry. Break na lang baka sorry, sorry, sorry.
Oh, baka na ano pre, papunta na dun eh.
Mali, mali na pala yung naano. Sorry.
Pambira.
Na ano natin na Nasasabi na natin sa mga viewers yung mga hindi dapat sabihin, pasensya na. Pero alam niyo naman yung mga kuya mo, proud na proud kami. At lagi namin ina-advise si Kalingap Edu na alagaan ka.
Alam ba, Vheancy, naging proud ako sa iyo dahil pinagtanggol mo si Kuya Rab mo dun sa mga nang-bash. Sana ano, huwag kang magbabago, Vheancy, ano? Patuloy mo lang yung kung anong nakilala ka ni Kuya Rab, ng Kalingap, ng mga sumusuporta sa iyo, dapat panatilihin mo maging humble, tama no?
Yes. Actually, hindi lang si Vheancy, bro, eh.
Yes.
Nakita ko yung mga K-Angels nagpa...
Banatan agad.
Banatan talaga dun.
Yes, ganun talaga sila.
Nakaka-proud. At
Kasi ano, hindi, wala man pong katotohanan po kasi yung sinasabi, kaya dapat pong ano yun yan.
Totoo naman talaga. Nasaktan ka ba nun? Nung nakita mo yun?
Siyempre po.
Ano yun, tingin ko doon, mga naiinggit kung saan nararating.
Opo, kasi, opo, yung mga ano, yung iba po kasi doon, mga hindi pa po napupuntahan siguro ng Kalingap.
Oo.
Pinapairal na po agad nila yung inggit. Hindi po nila hinihintay na ano.
Ayaw kasi nila yung may nakikita silang taong umangat.
Opo, ganun po talaga.
At gusto din nila, bro, sila yung tulungan, hindi yung iba.
Yeah.
Kaya may ganun talaga mga basher. Wala tayong magagawa doon.
I love you, basher.
<laughs> Last na, Vheancy. Ano na lang mensahe mo kay hubby mo, kay Kalingap Edu? Mensahe mo na lang.
Hala.
Hala ka dyan. Nagkaalaman na, ah. Nagkaalaman na.
Huli na.
Huling-huli na. Message mo na lang.
Ano? Siguro ano yun. <laughs> Ano, nandito lang ako po para sa kanya.
Hindi, kunyari si Kalingap Edu yan.
Yung kaharap mo, yung kaharap
Oo, kaharap mo. Hindi yung sa camera. Kalingap Edu, hubby, yan, sabihin mo.
Yeah.
Kami na lang po dalawa yung ano, sa kanya ko na lang sasabihin.
Sige, Tawagin ko na lang si Kalingap Edu.
Gusto personal, bro. Gusto Sige, bro.
Tawagin ko na lang. Thank you so much, ah, sa pagsagot sa mga tanong namin.
Thank you.
Vheancy.
Yung ginagawa mo dito?
Bakit nagtitiklop ka pa dyan?
Wala, ang dami kasi gabi.
Mamaya na yan. Nagba-vlog pa tayo eh.
Pumasok dito.
<laughs> Mamaya na. Oh, grabe, ang ganda pala dito sa kwarto mo ah. Grabe, ang cute ah. Ang dami.
Kita mo tuloy.
Grabe, ang ganda pala dito ah. Mukhang komportable ka dito ah. Dami kong picture dito.
Yung nagsabi sa'yo pumasok ka.
Huh? Ang bihira. Kwarto ko rin naman to ah. Oh, ang dami kong picture oh.
Nandito lang yung mukha mo eh.
<laughs> Bakit ba? Ay, grabe. Dami mong ano. Dami mong inspirasyon dito ah. <laughs> Sa kwarto na to. Ay, ano. Grabe dito ah. Para dito ano. Para ka ditong nasa microwave. Init. Anong...
Paano ka dito nakakatagal?
Init nga. Kaya nga ako dyan ako lagi sa baba eh.
Grabe init dito. Ay, parang mahimatay ako.
Ang dami ko pa rin tupi eh.
Ah, sarap dito. Sarap dito. Mas maganda pa to sa kama ko. Ay, siguro. Kaya pala kaya siguro di ka na minsan nakakapag-online eh.
Ay, grabe kasi yung nag-sponsor nito.
Siguro maghapon ka dito tulog.
Talaga.
Grabe.
Minsan.
Ang ganda.
Mainit lang talaga. <laughs> Sarado ba?
Pero ganda naman eh. Ah, pwede ba dito makitulog? Dito lang ako. <laughs> Joke lang.
Sorry. <laughs>
Maganda.
Dun sa baba.
Oo, joke lang yun. Ganda ng ano dito. Perfect to. Gusto ko ganito rin ako nagkakwarto ako. Naandun yung mukha mo. <laughs> Ay, anong naano mo pag nakikita mo yung mukha ko dyan?
<laughs> Wala.
Ano naiisip mo?
Pambihirang tanong yan.
Kinakausap mo ba yan minsan?
Wala, napapangiti lang.
Talaga?
Pagising ko, good morning! <laughs> Joke lang. Hindi.
Ha?
Joke lang.
Kinikiss mo ba yan minsan?
Ang pambihira ka. Hindi.
Ay, grabe. Napakalinis ng kwarto mo.
Hindi pa nga eh.
Nakakahiya sa kwarto ko to.
Ang dami pa ang tupiin.
Sa akin, ang gulo din eh. Mas magulo sa akin. Buti pa to, ang ganda-ganda dito. Ganda pa ng may-ari.
<laughs> Labas na tayo. <laughs> Nag-ano kami dito.
Eh, gusto ko pa nga dito magtagal eh.
<laughs> Mainit dito.